Yan po si Ka-Angler, dahil wala po ngayon sa pangingisda, kailangan niya muna pong maghanap ng makakain po. Para siyempre po, may ulam ka po nga, eh, wala ka naman rice, eh, parang kulang po ang isda kung wala pong rice. Kaya po, yan po si Ka-Angler po, nagsisikap po siya magkaroon ng makakain po. Dahil sa susunod na araw ay maghahanap na naman po siya ng mga isda. Yan po. Yan, marami po pong dumi yung thresher dahil nga po, sirang-sira po yung ating mga gamit at pinagtiyatiyagaan na lang po ng ating mga magsasaka. Yan po, sobrang sipag po ni Ka-Anglers. Yan po, idol po yan, Ka-Anglers. Yan po, para magkaroon po siya ng bigas, kailangan niya po yung i-assist sa pag-aayos ng, pag-aalis ng mga dumi po sa palay. Yan, ang galing-galing po ni Ka-Anglers. Idol po natin yan. Yan po, para magkaroon po siya ng bigas. Inayos niya na po mabuti. Yan po, Ka-Anglers po, o, yan po. Subscribe na po kayo. At mangingisda na naman po siya sa weekend. Siyempre po, kakainin niya po yung rice na may isda. Siyempre po, bawat araw po ay pinagsisikapan po ang pagkain. Kailangan mo mangisda at kailangan mo rin magsaka. Salamat po.